Alright, magandang gabi mga katropa. Magandang araw. Kung ano ang oras dyan sa inyo. So meron tayong bagong ikakabit dito sa ating Raider one fifty. Alright. Ayan, kasi yung kadena natin mga katropa, yan yung colored, yung mga nausong colored chain dati. Ito kulay pink itong binili natin. Binuga ko <laughs> lang ng pintura yan kaya nagkulay gray. Tsaka ito kasi mga katropa, matagal na to. Nasa dalawang taon na rin ko, dalawang taon ko na rin yata gamit yan. So kailangan talaga natin magpalit. Baka abu pa, abutan pa tayo ng pagkaputol niyan. Pumalo dito sa ating crankcase, sira yung ating neutral sensor pag nangyari yun. Mas malalala pa raw pag pumalo dito sa crankcase natin, possible na mabutas yan. Kaya bago pa mangyari yon, palit na tayo. Yung nakakabit na kadena natin mga katropa niyan, four two eight, kaya kung mapapansin nyo, sobrang kapal. Per piece pala ang presyo nito. Pero isang set ng binili natin. Engine, rear sprocket at kadena. Osaka yung gamit natin mga katropa dahil nga ito lang yung nakita kong pasok sa budget natin yan. Na quality rin naman. Ay fourteen yung ating engine sprocket. Yan. So fifteen, yan oh, manipis. four two eight makapal. Kasi nga four two eight eh. Pero safe din naman to pang biyahe, pang waswasan. Kasi nga dati gamit ko nga eh alloy. Tsaka mahal pag alloy. Ito nasa one plus lang to eh. Isang set na. Steel to mga katropa niya. Ito buksan natin to. Ang size nga pala nito thirty-six. Sobrang liit. Kaso no choice naman tayo. Wala tayong mahanap na forty-one.
Weh! Tang ina mo!
Kaya thirty-six na lang tayo. Maliit tayo na nabili pero wala tayong magagawa. Kabit na lang muna natin to pansamantagal. Ayan. Mura lang to. Nasa kano ba to? For, nasa three fifty yata yung presyo nito. Itong ito lang ano lang, rear sprocket lang. Ang ganda rin oh. Wow. Di ba? Kumikinang-kinang. Kaya lang ang ating spra ay ang ating kadena ay gold. Wala silang available na ibang kulay. So ito yung kadena niya, yan, gold. Made in Thailand din to mga katropa. It's Extreme Racing Chain. Di ba? Racing, racing. <laughs> So tatanggalin na natin tong lock ng engine sprocket. So tatanggalin nyo lang tong lock niya rito na allen. Ito yung para sa ano, yung sensor to ng uh, speedometer.
Yan, hugutin mo lang yan. Yan, ganyan lang siya. Ayan, tatanggalin mo lang yung lock niyan. Tapos yun, tanggalin na natin yung kadena. Ay, ang kadena pala eh. So, okay, palitan na natin. Ito yung four two eight. Ayan o. Kita nyo ba ang pinagkakaiba? Di ba? Ang taba ng four two eight. four fifteen ang nipis. Wow. Sa timbang, syempre mas mabigat to. Pero same sila metal, steel. So, ayan na siya. Alright, so atin natin linisan mga katropa. Ayan na. Linis na ulit. Pasok kaya? Ayan, pasok na pasok. At yung lock natin. Ah, charan. Ito yung sa speedometer sensor. Iba tinatanggal na to para hindi tumanda yung motor nila. Yan yung technique para laging bata ang motor mo. Kasi nga, hindi tumatakbo yung odo. <laughs> Dito yun. Pero sa atin, syempre, kailangan natin lagayan. Para makita natin yung ating speedometer kung tumatakbo pa ba ng naayon sa ating gusto. Tapos na tayo dun sa harap, nalinis na rin natin. Dito na tayo sa likod. Tatanggalin na natin itong ating gulong. Mali nga lang yung na-order natin. I mean, nabili natin. Walang available na forty-one. Kaya thirty-six na lang ang ating ikakabit. Yun o. Pasok na pa yan. Pasok din to sa mga old hub, mga pang Gen one. Ito kasi hub natin, Reborn. Pasok din to kasi may butas din na ano yun, universal, di ba? So, huwag kayong mag-worry kung old breed yung mga hub nyo kasi papasok din yan. May butas din yan na para sa old breed.
So, ito na yung ating four fifteen. Ayan. Ito natin. So, ito yung four two eight. Ayan, oh, kapal. Diba? Pero huwag kayo mag-alala, safe yan kahit manipis yan.
Yun. So, pululan muna natin to. Bumili lang din ako sa Lazada ng pamputol yan. Parang wala pa yatang sandaan to. Kailangan nyo rin to. Para di na kayo hirapang magputol ng mga kadena. Tutok na natin yan. Dali lang na to para ka lang naglalaro rito. Yun. <clears throat> Pag lumambot na, ibig sabihin na tanggal na yung lock niya. Yan, lambot na siya ikutin. Lock. Yun. Ito na lang. Okay. Siyempre, papaluin pa rin natin yan ng yan. Para di na tayo gumamit na, para di na tayo gagamit ng plies. Yun. Isang palo lang. <laughs> Lock na agad, oh, di ba? Mas mabilis kaysa sa plies. Dumudulas pa kasi pag plies. Alright, so ayan na mga katropa. All goods na tayo. Tapos na natin yung ating sprocket. Bago na kadena, bago na mga sprocket natin. Okay. Yan, tiyaga lang muna tayo sa maliit. Wala tayong nabiling malaki.